Magandang magandang umaga, guys. Ayan, nagpipreto ako ng aking isdang pampano at yan, sasabawan ko siya, guys. Isigang ko siya sa kalamansi. Ayan, sibuyas, kamatis at luya. At yan, kumukulo na siya, guys, ang ating luto.
Hello, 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 mga ka-JSM Vlog ko dyan, mga kalangga ko. Heto na naman tayo. Mag-chat-chat, mag-desko na naman tayo sa kusina. Pero ang desko ko ay isang pagluluto at pagtatapos na magluto para sa ating mga amo at mga alaga, pagkain nila. Kasi si JSM Lynn Vlog, busy-busy pa ang inyong lingkod sa paglilinis. Alam naman ninyo, ang gawain ng isang OFW sa bahay, kuskus doon, kuskus dito. So, inuna ko muna yung linis. At ngayon guys, oras na rin para ipagpatuloy, ipagpatuloy ang ating pagluto. Kasama na ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ganon din yun. Ipagtuloy ko ang aking pagluluto. That's it. Let's go. And this is it already. Eto na ang niluto ni JSM Lynn Vlog. Naka-ready na siya, guys. Kung ay nakaluto na siya, nilagay ko na siya yung fish. Fish, fish. Kasi ang ano namin ulam ngayon, isdang pampano. Kundi ang kilala lang dito ng aking mga alaga na isda ay si pampano or pampret. Yun ang ilang kilala, ang kilalang isdang kainin. Kaya wala iba kaming mahuli kundi si pampret o si pampano. Kaya no choice kami, guys. Heto, si pampano, na-shoot na sa kaldero. Kaya umpisan ko na nang iluto ulit kasi malapit na sila darating, guys. Malapit na ako magsundo sa ibaba. So, ipatuloy ko na siya dahil tapos na si JSM Lynn Vlog sa paglilinis lahat. At nakapaglabada na rin, nakapagsampay na, at nakapagsaing na rin si JSM Lynn Vlog ng isang punong rice cooker na pinakamalaki. <laughs> Takot kami, guys, magutom kaya ang laki-laki ng rice cooker namin, oh. So tapos na lahat. So ngayon, i-finishing ko na yung ulam para makapagligo na rin ako, no? Hindi pa. <laughs> Ay, buhay! Ang buhay ng tao, sadyang ganito. Minsan ay nahuli para sa sarili. Laban lang tayo, mga kapwa OFW. Ganito ang buhay na ating nakamit. Go, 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 OFW! Luto na ako! Pero hindi pa siya kumulo, guys. Pinapakulo ko pa. Nagdadaldal muna ako, di ba? Ganun lang yun. Kapag may time, pag walang ang ating mga busing, sisigaw din tayo, ilalabas din natin yung boses. Kaya ako yun. Gaya ngayon, wala yung boses ko, nakapag-voice out ako. Kaya eto, maingay si JSM Lynn Vlog. Kaya good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. At malapit na tayong mananghalian dyan. Alam kong mga sari-saring ulamin sa tanghaling ito. Kaya shout out pala dyan sa aking mga anak sa Bicol, kay Estelito at kay Hazel Marcaida ng Guinobatan Albay, at kay Joselito at Helen Marcaida, at sa aking mga apo, Princess Me at Cassie sa Cavite. Naay Cavite, kumusta kayo dyan? Lahat mga anak ko at apo ko, ingat kayo palagi. See you soon. God bless us all. Bye-bye. Ay, hindi pa pala bye-bye at nagluluto pa pala ako. Ano ba yan? Natapos yung video ko, guys. Hindi pa nakulo yung aking pinapakulo. Ano ba yan? So, another dugtong pang video, guys, para matatapos ang aking isang twing! Twing! <laughs> Ganyan lang ang buhay. Happy, happy lang tayo. Ganito ang buhay. Guys, now kumukulo na ang ating niluto at ngayon ilalagay ko na ang ating spinach. Alam niyo guys, ang niluto ko ngayon ay isdang pampano na may okra at syempre rekado, sibuyas, kamatis at ginger. Yan. Pero bago ko siya dyan guys niluluto, gigrill ko muna siya para mawala yung masyadong langsa. Ngayon guys, alam naman niyo dito, always kailangan latain ang gulay kasi ang mga bata para makakain. So ngayon ilalagay na natin ang ating spinach. Oh, dito guys, palagi kaming may gulay. Ayan. Lagay na natin yung spinach natin, darling, mga kalangga. At yan ay oras na.
Para maluto na siya. Ayan, ayan, ayan. Lalagyan ko siya, ano guys, parang isigang ko siya sa kalamansi. Ito lang yung, ang ulam namin dito guys, hindi pwedeng, lalo na sa alaga kong babae. Kailangan lang talaga siya yung, kung ano yung kilala niyang ulam. Yun. Kailangan walang mabago. So, ayan siya guys. Palulutuin lang natin yung ating spinach. Yan. Yan. Hindi pwede dito guys na sa alaga kong babae na maiba sa kanyang paningin at saka maiba sa kanyang panlasa ang kanyang kakainin. Kasi kailangan kung ano yung nakasanayan niya, yun na yun. At ito, ilagay na natin yung ating calamansi juice. Kasi sinigang siya sa kalamansi. Yan ang kilala nila. Pag tinatanong sila, anong ulam ninyo? Sinigang na lime. O, di ba? Saan ka niyan? Sinigang na lime. Ganyan lang siya, guys. Tapos na yung ating niluto. Thanks for watching. God bless us all. Bye-bye. Ready na tayo sa kainan. Mga kalangga, mga ka-JSM Lynn Vlog. Bye-bye.